Sa loob ng apatnapung araw, isang napakalaking mandirigma ang lumalabas sa harap ng hukbo ng Israel. Si Goliath, ang higante ng mga Filisteo, ay nagtawag ng hamon, "Pumili kayong isang lalaking lalaban sa akin. Kung matatalo ninyo ako, kami magiging inyong alipin. Ngunit kung ako ang mananalo, kayo ang magpapasakop sa amin." Ngunit walang isa mang Israelita ang nangahas lumaban. Takot sila sa higante. Ngunit isang batang pastol ang nagboluntaryo, si David. Si David, isang batang pastol mula sa Bethlehem, ay dumalaw sa kampo ng Israel upang dalhan ng pagkain ang kanyang mga kapatid. Nang marinig niya ang pang-aalipusta ni Goliath sa Diyos ng Israel, sinabi niya, "Sino ang higanteng ito na nangungutya sa hukbo ng buhay na Diyos?" Sa kabila ng pangungutya sa kanya, lumapit si David kay Haring Saul at sinabi, "Ako ang lalaban sa kanya." Sa kabila ng pag-aalok ni Haring Saul ng baluti, pinili ni David na lumaban gamit lamang ang kanyang pananampalataya at simpleng sandata, isang tirador at limang makinis na bato. Habang lumalapit siya, nilait siya ni Goliath, "Ikaw ba ay aso upang lapitan mo ako na parang may dalang patpat?" Ngunit sumagot si David, "Ikaw ay lumalapit sa akin na may tabak at sibat. Ngunit ako ay lumalapit sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, ang Diyos ng Israel." Sa isang mabilis na kilos, inihagis ni David ang bato mula sa kanyang tirador. Sa tulong ng Diyos, tumama ito ng eksakto sa noo ni Goliath, at ang napakalaking mandirigma ay bumagsak ng patihaya sa lupa. Nang makita ng mga Filisteo ang kanilang mandirigmang pinuno na bumagsak, sila'y tumakbo sa takot. Ang Israel naman ay nagdiwang at sinundan ang kanilang kaaway hanggang sa tuluyang magapi. Sa araw na iyon, napatunayan na hindi mahalaga ang laki o lakas sa mata ng Diyos. Ang pananampalataya ang tunay na sandata ng tagumpay. Kahit sa pinakamalaking pagsubok, huwag matakot. Ang Diyos ang iyong sandigan, magtiwala ka sa Kanya at ipaglalaban ka niya.